Ito yung gusto kong uh, masagot ng diretso. Ang problema, eh, hindi kami pinagtatanong. Gusto ko sanang usisahin kung bakit yung Magna Carta na ginawa natin sa loob ng labing limang taon, Magna Carta for the Poor, hanggang ngayon ay hindi uh, naipatutupad ng maayos. Walang implementing rules and regulations, walang listahan ng mahihirap na sila ang magiging benepisyaryo ng uh, batas na yon. Hindi umuusad, walang ginagawa yung National Anti-Poverty Commission, walang ginagawa ang NEDA para yung listahan na yon ay makuha natin. Ngayon, kung ang tinutukoy nila ay mabawasan ng uh, one digit ang kahirapan sa ating bansa at hindi naman sila magsisimula, eh kahit kailan ay hindi matutupad yung kanilang hangarin sapagkat hindi gumagalaw yung batas at walang gustong sumagot at walang gustong gumawa at ayaw nila kaming uh, bigyan ng pagkakataon na makapagtanong dito sa bahaging ito. Gayong napaka-importante nito sapagkat ang kinakatawan nga natin ay yung mga mahihirap na kababayan dito sa ating bansa.
Kapapasok lamang na balita, Congressman Rodante Marcoleta, pinigilang magtanong sa plenaryo debates para sa proposed six point three five two trillion national budget for the year twenty twenty-five. Matapos nga ang naging bangayan sa O V P budget hearing noong nakaraang September ten, kung saan nanindigan ang kagalang-galang na representative ng sagip Party List, na walang iba kundi si Congressman Marcoleta, kung saan sinabi nito doon, na bilang courtesy at bilang paggalang sa umiiral na time-honored tradition, ay hindi na kailangan pang pahirapan pa sa pagtatanong sa budget hearing ng committee, ang dalawang pinakamataas na posisyon sa gobyerno at ito ang opisina ng pangalawang Pangulo at opisina ng Pangulo. Dagdag pa ng kongresista na dalhin na lamang ito sa plenaryo at doon pagdebatihan, na hindi naman sinang-ayunan ng karamihan. Matatandaan din na sinabi ni Cong Marcoleta sa nasabing hearing na binibigyan pa ng C O A ng anim na buwan na palugit ang opisina ng Vice-Presidente para sagutin ang nasabing Notice of Disallowance, kaya hindi appropriate na pagtatanungin na ang O V P sa ngayon, dahil wala pang final na desisyon ang C O A. Ito kaya ang naging dahilan kung bakit hindi na siya pinayagang magtanong sa isinagawang debate sa plenaryo para sa proposed six point three five two trillion national budget, kung saan malaki ang magiging epekto nito sa ating bansa. Matatanda ang isa si Cong Marcoleta na lumalaban para wakasan ang korupsyon at katiwalian sa ating pamahalaan. Kung wala siya sa plenaryo debates, may tatayo kaya at maninindigan upang suriin at busising mabuti ang nasabing budget proposal. Panuuri natin ang kanyang buong pahayag.
Setyembre labing-sais, uumpisahan ang uh, pagde-deliberate ng uh, budget ng twenty twenty-five sa ating kapulungan sa plenaryo. Ako po ay nakatalaga sana makapagtanong ng mga ilang bagay sapagkat gusto kong linawin sa panig ng uh, mga constituents na nire-represent natin sa Kongreso ay kinakailangan po na malaman ko kung ano po yung bahagi ng six point three two five trillion pesos ang siyang magiging uh, benepisyo. Ibig sabihin, ang siyang tutulay do sa panig ng mga kababayan nating nasa kapos ng buhay. Alam ko po kasi na dalawa yung target ng ating national budget para sa isang taon, twenty twenty-five. Kailangan po kasing makapagtanong ako sapagkat gusto kong malaman anong bahagi ng six point three two five trillion na budget natin para sa isang taon ang maaaring maging kabahagi ng mga kababayan nating kapos na kapos sa buhay, sapagkat sila po ang pinaka-nire-representa ng aming party list. Ito yung Sagip Party List. One digit inflation o nine digit poverty incidence. Nangangahulugan po talagang mababawasan ang mahihirap. Ngunit dahil nga po sa wala namang gumagawa, walang nagsisimula para gawin, mananatili po mahirap yung mahirap. Isa na naman pong tradisyon ang mukhang ayaw po nilang pahalagahan. Sapagkat ngayon lang po ako makakakita uli ng isang uh, pagkakataon na yung pong miyembro ng mga ng majority katulad ko, hindi na pwedeng magtanong. Puro lang po yung miyembro ng minority. Hindi po ganun ang tradisyon namin eh. Ang tradisyon namin, mauuna lamang pong magtanong yung minority. Pagkatapos, kasunod na naman ang majority, maging alternate na po yun. Hanggang maubos na yung minority dahil po konti lang sila. Kami ng mga majority ngayon, ang pwede nang magtanong sa lahat ng ahensya. Ngunit hindi po tayo pinayagan, wala po akong magagawa. Ang akin lamang sanang pagtatanong ay nakatuon lamang do sa tinatawag na general principles. Para lang po yung tono ng pagde-deliberate ng budget ay mailagay natin sa wastong perspektiba. Ngunit kagaya nga po ng aking ipinaliliwanag, eh ayaw na po nila kaming magtanong sapagkat ang tangi nilang layunin ay tapusin kagad ang deliberation ng budget sa plenaryo sa lalong madaling panahon. Ako po'y nalulungkot sapagkat hindi po mabilisan ang pinag-uusapan natin. Ang pinag-uusapan natin Makilala natin, makilatis natin, maintindihan natin, maipaliwanag natin sa mga tao na sila yung benepisyaryo nitong isang napakalaking tseke na ito na ang kanyang katapat na halaga ay six point three two five trillion. Saan gagamitin ang tsekeng ito? Kailangan kasing masagot ng diretsahan at ng walang pag-aalinlangan. Diyan sa budget, isang tsekeng napakalaki ang halaga. Ilang kababayan nating mahihirap ang mababawas natin sa kanilang bilang. Yun sana ang kailangang masagot dito. Sa bawat budget na inilalatag natin taon-taon, nasisiguro sana natin na meron tayong napapag-graduate sa kahirapan ng mga kababayan natin hanggang sila ay maubos. So kung gagayahin natin ang China, isang taon lang dapat nag-graduate na lahat sa kahirapan ng ating mamamayan. Ito yung gusto ko sanang masiguro. Ito yung gusto kong uh, masagot ng diretso. Ang problema, eh, hindi kami pinagtatanong. Gusto ko sanang usisahin kung bakit yung Magna Carta na ginawa natin sa loob ng labing limang taon, Magna Carta forty-four, hanggang ngayon ay hindi uh, naipatutupad ng maayos. Walang implemented rules and regulations, walang listahan ng mahihirap na sila ang magiging benepisyaryo ng uh, batas na yon. Hindi umuusad, walang ginagawa yung National Anti-Poverty Commission, walang ginagawa ang NEDA para yung listahan na yon ay makuha natin. Ngayon, kung ang tinutukoy nila ay mabawasan ng uh, one digit ang kahirapan sa ating bansa at hindi naman sila magsisimula, eh kahit kailan ay hindi matutupad yung kanilang hangarin sapagkat hindi gumagalaw yung batas at walang gustong sumagot at walang gustong gumawa at ayaw nila kaming uh, bigyan ng pagkakataon na makapagtanong dito sa bahaging ito. Gayong napaka-importante nito sapagkat ang kinakatawan nga natin ay yung mga mahihirap na kababayan dito sa ating bansa. Maraming salamat po at manatili tayong malakas, matatag ang pananampalataya, ang paniwala sa Diyos, na kahit ano pong mangyari, huwag tayong kakalas, ilaban po natin ang katwiran. Salamat po.
Kung nagustuhan mo ang bidyong ito, huwag mo kalimutang mag-comment, mag-like, mag-subscribe, at huwag mo din kalimutang i-click ang notification bell, para updated ka sa mga susunod naming video. Maraming salamat po.